Floors. Levels po siya kasi nga sa contour, parang houses lang ho siya na ah, condominium na style.
Kung ano man, fifteen floors or levels.
And then another contour following the terrain, several houses na naman.
And so sa seventeen floors na designed, and sabi nyo fifteen percent completed ang kabuuang revised design, ilang floors ngayon ang nakatayo?
Ah, hindi pa siya nakatayo talaga. Structure pa lang ho siya. Wala pa siyang, ah, yun hong model house na nakikita doon, ah, hindi ho siya part ng The Rise.
Hindi siya part ng The Rise.
Hindi po siya part ng The Rise. Across po siya, ibang, ah, pero part pa din ng Monterrazas.
Pero lahat ng land prep bilang paghahanda sa yung kung may buhos na ba dyan o kung anong foundation work na iginawa, ay para ihanda yung isang seventeen floor, including yung sinabi din ni Deputy E D Salac na ang daming pinutol na puno, seven hundred thirty-four na puno, na sa common sense lang natin, kahit hindi pa tayo mag-iisip ng isang The Rise sa bundok, ay kontra sa, sa common sense nga na magpuputol ng puno, magpuputol ng gubat sa taas ng puno, sa taas ng bundok, kasi yun ang dapat uugat sa lupa para hindi po ito mag-run off dun sa, dun sa paanan ng bundok.
Mm.
So, and then, nabanggit din po ni Deputy E D Salac kanina, oo nga, ah, ang E C C, una, tama ba ma'am, you're also confirming yung E C C revised na in, uh, ginrant noong twenty twenty-four, kulang ng engineering geohazard assessment?
Ah, meron po siyang engineering, um, geological, geohazard assessment.
Geological. Okay. Anong kulang sa kanya?
Um, noon pong inspection kasi, may mga activities siya na um, ginagawa na hindi nakasama sa original design.
Okay. And yet, inaprubahan ninyo yung, ginrant nyo yung E C C noong twenty twenty-four?
So, hindi. Ang, ang E C C po ng twenty twenty-four, gaya na po ng sinabi ko, ah, it has gone through the whole process. So nagkaroon po yan ng public scoping, public in- um, public hearing, technical reviews, may independent body dyan na nag-review din, may committee dyan, body, and then uh, recommended for approval. So hindi yan, instead of usually nga two or three lang na reviews, naging four reviews pa. Tapos yung E G A R, um, na vertical supposed to be, nirevise po yon to uh, consider yung terrain na ang kanyang design. So, ilang revisions?
So, ano po yung sinasabi ni Deputy E D Salak na kulang ang E G A R? Saka, ma'am, yung, ma'am, please be patient with me.
Kulang yung E G A R po kasi, okay po.
Ano, nagtatanong po ako ng tanong para ang aming komite at ang publiko natin ay maintindihan itong trahedyang ah, nangyari.
Okay lang. Yes.
Minsan kasi yung expression nyo para kayong nai-impatient eh.
Opo. Ay, hindi. <laughs>
Ah, just as, as the language kanina ng isang kuligo, just walk us through this, ano po, para maging malinaw.
Ay, yes. Yes, ma'am. Hindi po ako impatient.
Okay, okay, that's good.
Siguro talagang ang aking facial expression lang ay ano. Ah, oo.
Ayun na nga po, ma'am.
<laughs> Oo, ma'am, hindi.
So ano po yung kulang sa E G A R?
Gusto ko talagang ipaliwanag din to. So, nung inisyu po yung E C C na yan, ah, kinompute nila yung detention ponds, yung capacity, but yung sa one hundred eighty-three, kaya nga yun yung, ano, yung gap.
Okay.
Yung one hundred thirty-six, may kulang po na fifty ah, millimeter sa laki ng ibinuhos na isang araw ay, according to PAGASA, naging isang buwan na rainfall.
Fif- kulang ng fifty millimeter na capacity mag-detain ng ganong volume ng rainfall?
Yes po. Yes po. Kasi yung, yung normal average rainfall is one hundred thirty-six millimeter.
Okay. And the capacity was only for eighty, one hundred eight.
Ang bumagsak po ng Tino is one hundred eighty-three millimeter. So yung kanyang pong ah, detention ponds, yun lang, yun lang ang ah, ginawa niya for the one hundred thirty-six um, average normal rainfall.
Okay.
And nung inspection po, nakita namin na although nag-increase siya ng by ten cubic meter, ah, so from fifteen, naging twenty-five ah, point eight nine cubic meter. Pero sa lakas po ng ulan, talagang hindi po kinaya. So yung ang violation nga niya, yung during emergencies and heavy rainfall and downpour, hindi niya, wala siyang naging contingency plan. Kaya yung mga in-establish niya doon na mga kinompak niya because of the heavy rainfall, yun po ay bumigay at sumama sa waterway, intermittent waterway. Ang gusto lang po namin explain dito dahil sa part of our investigation ay nagmapping po kami. Saan ba nagdi-drain yung mga um, run, anong run-off pathways ng Monterasa?
Sige ma'am, um, bago po tayo dumako dun sa investigation nyo ngayon, post yung disaster, balikan po natin yung ilang baka importanteng detalye ng pre-disaster. Sabi din po kanina ni Deputy E D Salak, ah, akala nung ibang developers, or in this case, akala nung developer, Ah, na sina Slater Young na ang E C C, akala nila permit na yon, but may compliance. Wala po ba kayong napansing post twenty twenty-four grant nung ah, revised E C C na mga kondisyon na hindi nila kino-comply with, like pollution control officer and other other ah, requirements na kung hindi lamang kung kinomply nila, pero kung minonitor ninyo na kino-comply nila, baka hindi nangyari itong trahedyang ito?
Minomonitor naman based sa records uh, from twenty twenty-one up to twenty twenty-five po. Namomonitor naman yan. Um, yung iba like, uh, yun nga, yung discharge permit, on and off siya na pabalik-balik siya kasi deficient yung information na binibigay sa amin. So hanggang ngayon, ah, wala pa rin siyang discharge permit. Ito pong discharge permit niya, ito yung um, for the nine ah, chamber, chamber septic tank. Yung mga individual, individual houses po, kasi dapat may naka series of connection to na um, parang further treatment dun sa kanilang nine-chambered um, septic tank.
Discharge permit po kaugnay ng septic tank.
Discharge permit po um, na nagki-cater dun sa individual houses dun sa Northridge uh, area nila.
Sige ma'am, ibukod na muna natin yung mga non-flood control related dapat na features nitong proyekto covered ng revised twenty twenty-four E C C. Minonitor po ba? Minonitor nyo po ba sa D E N R E M B Region seven na yung mga flood control aspects ng proyektong ito ay kino-comply with? Lalo na after na monitor nyo na, or late na ba yon na nakita na seven hundred thirty-four trees ay pinutol? Plus, hindi naman din po nagkulang yung ibang mga stakeholders, whether sina Attorney Falcis, si, si Sir, um, ano yung, uh, pangalan? So, yes, uh, Alcazaren, na bago pa itong trahedya ay nagbababala na po na yung disenyo mismo poses hindi lang degradation dun sa mountain ecology doon, but poses a danger dun sa lowland communities na yun na nga po yung nagmaterialize ngayon.
Um, sa design po kasi, ang dinesign niya ay um, maganda kasi yung pagka-present niya sa kanyang E I S document. At ito ay dineliberate naman ng review committee. So, um, meron po siyang harvesting tanks in every um, condominiums and household uh, and houses.
Harvesting tank sa ulan.
Yes po, yes. To collect Ah, nakalagay po dun sa kanyang document, sixty to seventy percent ang iko-collect. And yung mag-overflow lang or yung surface runoff na thirty percent, yun lang ang mapupunta sa detention ponds. So hindi pa naman,
Nagmaterialize po ba yung ganitong mga projections dito sa nangyaring trahedya?
meron na po siyang, hindi pa po siya nag-ooperate ngayon, may mga detention ponds na siya.
Ayun na nga po eh.
So ibig sabihin nun, ah, naka-ready naman na yung mga detention ponds kasi hindi pa nga siya nag-ooperate. Wala pa siya supposed to be na, na surface runoff. Pero pag may mga development activities po yan, may natural surface run- runoff po yan. Pero hindi kasing laki ng ibubuhos sa detention ponds.
Yes, ma'am. Pero hindi kaya, yes, but hindi kaya sa buong process ng project development, hanggat hindi pa naitayo yung bawat unit, bahay man yan or yung proposed seventeen-story structure, na di umano meron namang flood control ah, components, during the construction phase pa lang, dahil ganun ka-bare yung construction site sa isang fragile na location na pinutulan pa ng daang-daang puno na dapat sanang ugat nun ay magbibigay ng dagdag na security sa lupa kahit pa po umulan doon. So ito po yung nangyari. Fa- Construction phase pa lang, fifteen percent completed, baka fatally flawed ah, ang design. Hindi lang yung completed design, pero yung stages of construction na sa next round ko po, Mister Chair, babalikan ko. Because I think ang D E N R naman, hindi naman po kayo real estate agency eh. Kayo yung Environment and Natural Resources Department. So, hindi lang yung, yung ah, sustainability ng mga ecosystems natin, pati yung kaligtasan nating mga tao na nakikipamuhay sa kalikasan at various stages ng pag iniiba natin ang contours ng kalikasang iyon. So I'll just um, suspend my interpellation for now, Mister Chair.
Thank you, Senator Risa.
Salamat po.
Senator Sherwin, it's your turn.
Thank you, uh, Mister Chairman. Mister Chairman, I would like to direct my questions kay uh, Mister Bernardo. Um, uh, Mister Bernardo, ano pong uh, uh, ano pong proseso sa pag-access ng unprogrammed funds, lalong-lalo na for uh, flood control?
Uh, Mister Chair, uh, as far as I know po, yung unprogrammed funds are funds uh, which uh, became uh, excess revenue. Sa akin pong kaalaman ito, Mister Chair, ah, hindi lang po ako, narinig ko lang po ito, na once the unprogrammed funds are available, The D B M can tell D P W H na okay, meron ng pondo ang unprogrammed. So uh, with that, the D P W H is prompted to submit letters of request for the funds to be accessed from D B M. Yung, yun po yung gagawin. So susulat po ang D P W H. And I think it's not D P W H alone, but uh, other agencies of government, uh, binibigyan po nila ng allocation once uh, unprogrammed funds are available. Uh, su- susulat po ang, let's say sa amin pong case, susulat po ang D P W H sa D B M with the identification of those for funding projects sa unprogrammed. Let's say projects, right-of-way, payments of uh, maintenance, uh, maintenance, maintenance fund. Yun po. And uh, after writing D B M, later on po, yun po yung ida-download sa amin ng D B M. Yun po yung alam ko.
Kaalam nyo, ang ah, D B M ang nag-a-advise sa D P W H.
Yes po, Mister Chair.
Sasabihin sa inyo, oh, merong excess or additional revenue at pinapasubmit kayo.
Yes po, Mister Chair. But uh,
Kasi the way, the way I understand it naman from, uh, wala kasi tayong kasamahan sa D B M, baligtad. Ang D P W H ang nagbibigay ng, ah, nag, nagpapadala ng request at ah, kung may excess or additional revenue, tsaka lang pinopondohan. No? Yun ang pagkaintindi namin sa D B M nung nandito ang D B M. Kasi iba yung tatanungin kayo kung may project, iba yung nagsasubmit kayo ng project. Parang nagsusolicit ang D B M ngayon ng project. Nak- Nakita niyo yung difference?
uh, yes, Mister Chair. But uh, of course, uh, we, we do not know the amount of unprogrammed funds available. So, so uh, the initially, D B M will tell us through, I think it's verbal or talks lang po, sasabihin na, oh, meron kayong ten billion na unprogrammed funds.
Correct, correct. Oo.
So you prepare a list of projects, you prepare a list of uh, the requirements na which you may submit to D B M for unprogrammed funds. Yun po yung binibigyan later ng pondo. But sa totoo pong uh, kwento, wala pong nanggagaling na sulat sa D B M. Kumbaga, uh, it's a, only a verbal advice or kung instruction na may available na ganitong amount. Yun po yung pagkakaalam ko, Mister Chair.
Sino po ang nagbibigay ng verbal advice from D B M?
Eh,
Kasi ah, um, iba yun, yun na nga, no? Parang ang lumalabas, D B M is soliciting eh. 'Di ba? Parang sila ang nagsusolicit ng projects na manggagaling sa D P W H. No, yun ang ah, pagka-appreciate ko doon sa sinabi niyo kanina. So sino ang sa pagkaalam niyo, sino ang nagbibigay ng verbal advice? At bakit verbal, hindi ginawang official?
Mister Chair, hindi ko po, wala po sa, <laughs> ano ko to eh, ah, maaaring yung si former Secretary Bonoan po at si Usec Cabral ang sinasabihan po ng ganito. Hindi po ako, ano, basta malalaman ko lang po merong, although uh, I admitted ear- earlier that uh, I was advised by Usec Trygve Olaivar to prepare a list of projects. Yun po yon for the unprogrammed.
Ang program. Correct, correct. Kaya nga, kaya nung binabasa ko ito, ah, yun nga ang aking impression na ah, meron din kayong ah, access o meron kayong at least exposure sa unprogrammed funds.
However, Uh, Mister Chair, I, I just gave my list to Usec Trygve, and uh, later on, I found out that uh, funds were released from those lists. Yun po yung aking uh, ano lang, Mister Chair. So, hindi ko po alam kung papaano, but I have heard na ganun po ang sinasabi na the Secretary of D P W H was advised by D B M to prepare a list of projects or requirements for the unprogrammed funds in the amount of X X amount. Yun po.
Oo. Um, sino ho sa D B M ang nagbibigay ng advice? At kanino, kanino ina-advise sa D P W H?
Ah, Uh, I think Secretary Bonoan can answer that, Mister Chair. Ay hindi ko po ma, ma
Hindi nyo rin alam kung sino sa D B M ang nagbibigay ng advice?
eh, hindi ko po ano, Mister Chair, eh, hindi ko po mismo ako ang na-advise na merong ganitong amount na pondo. Pag nalalaman ko po, kung may nalaman man po akong amount na ganun, eh yung pong na hindi ko uh, Mister Chair, I have only a limited area of uh, ano with regards to projects. With regards to the unprogrammed funds uh, for maintenance and other requirements of the department like uh, like right of way, et cetera. It's Usec Cabral po yata who who was uh, apportioning the amount with Secretary uh, Secretary uh, Bonoan.
Po ang nagbibigay ng mga list of projects sa unprogrammed funds para magamit po yung unprogrammed funds? Kasi nakita ho namin, for example, in uh, twenty twenty-three, uh, twenty-five billion or forty-one percent ng sinubmit ng D P W H ay flood control. Pagdating ng twenty twenty-four, lumaki siya, eighty-five billion or sixty-four percent ng, ah, pro- ng mga sinubmit ninyo or sinubmit ng D P W H sa unprogrammed funds ay ah, flood control. So sino ho nagsasabi, nagde-decide ah, kung ah, anong projects ang isasubmit sa D B M for the access of unprogrammed funds?
Uh, finally, ang pagkakaalam ko po, Mister Chair, of course, even if I gave the list to Usec Trygve Olaivar, it comes back to D P W H. They are, they are being advised, especially Usec Cabral, to prepare a request for those projects and also with other projects. Hindi ko po alam yung ibang request. Ah, ang ano ko, ano ko lang po dito, ang na-retrieve ko lang po yung aking na-request. But definitely, there may have been other funds na kasama po noon na na-request po yon. So, uh, Usec Cabral, being the planning uh, planning Usec, uh, was the one who prepared the list for signature of the Secretary of Secretary Bonoan.
Kay- Kayo ba may access ba ho kayo sa unprogrammed funds?
Ay, wala na po, Mister Chair.
Kayo, kayo, miss, yung kayo, kayo bilang Usec ho kayo ng operations, di ba ho?
Ako po?
For N C R and some other areas.
Opo.
Kayo ba ho, meron ba kayong access sa unprogrammed funds during your tenure as Usec?
Ah, wala, meron po akong naalala noon. Ah, I think, hindi ko po marinig, eh, Mister Chair, I cannot really be concrete. Uh, I cannot answer it in a concrete way because there may have been projects uh, allocated from Secretary Bonoan and projects from Trygve Olaivar na doon po nasama sa program.
Sa unprogrammed.
Yun po. Yes po, Mister Chair.
Pero kayo, meron ho kayong capability na, oh, gamitin natin yung unprogrammed.
Ah, wala po, Mister Chair. I, I, uh, wala po akong access na ganun, Mister Chair.
Uh, in the case nung kay Trygve, ang nag, siya po ang nagbukas na manggagaling ho yun sa unprogrammed.
Yes po. Yes po. Yes po, Mister
Paano naman ho siya nagkaroon ng access sa unprogrammed? Hindi naman ho siya D B M, di ba ho?
Ah, hindi ko po alam, Mister Chair. Eh. Basta't ah, ang usapan naman po dito eh, mag-submit ka ng listahan eh. So, when the list came out with funds, yun na po yung ano nun.
And based on your um, uh, dito sa experience nyo kay Mister Trygve at unprogrammed, lum, na, lumabas ba ho yung project niyon gamit ang unprogrammed?
Yes po, Mister Chair. Ay, nung pong project ni, ano, lumabas po yun eh, yung ni Engineer Alcantara po.
Nino? Ah, na galing sa unprogrammed fund.
Senator Win?
Yes po, Mister Chair.
Okay. Yeah. Yes, go ahead.
Yeah, just for your information, ano, yung pinag-uusapan nyo on program fund, ito yung Special Allotment Release Order for fiscal year twenty twenty-four. This was, this is dated twenty-seven December twenty twenty-four, patapos na yung taon, ano? fifty-one billion three hundred forty-one million four hundred twenty thousand, of which, yung flood control niya, nasa mga thirty point eight million, billion. So, ganun kalaki ang napakawalan from the unprogrammed fund. So, tama po yung direction nyo sa ating budget for next year. Alisin talaga natin yung mga items na hindi kailangan sa unpro- under the unprogrammed fund. So, ito yung, uh, imagine thirty point eight billion coming from, from the unprogrammed fund na release sa mga district engineering offices for implementation. Di ba? Ang laki na nasayang. Pero bakit galing sa unprogrammed? Eh, alam naman natin yung parameters, di ba? Uh,